Pagkaraang makita niya si Gumako, binati niya, na napansin mo ang pagod sa kanyang mukha at naisip kong natapos na niya ang paghihiganti sa Snake Group. Gayunpaman, nang hindi nagsasabi ng kahit isang salita sa kanya, nagsimulang maglakad palayo si Gumako. Sinabihan siyang alagaan niyang mabuti ang kanyang sarili. Nalilito, lumingon siya at nagtanong kung kumusta ang kanyang pagbisita sa silid ng ahas. Bilang tugon, lumingon sa kanya si Mako at sa seryosong tono, sinabihan siyang kalimutan na ang bagay na yon. Sinabi niya yon. Iniisip kung bakit wala siyang sinasabi. Nagtataka si Wiju kung may mali at tinawag niyang muli, na nagsasabi na nangangamusta lang siya at hindi niya sinasadyang istorbohin siya. Lumaki ang pagkabigo bilang tugon, inulit ni Gumako ang kanyang pagtuturo, na sinasabi sa kanya na umalis sa bagay na yon. Nang marinig ang kanyang mga tugon, na kung saan siya ay nagiging lalong nalilito at tumingin sa kanya na may pagkataranta, pag-unawa sa kanyang pagkalito, pagkakasala. Bumantong hininga si Gumako, sinabi sa kanya na iwasang muling gumawa ng kaguluhan tungkol sa bagay na ito, na nagsasabi na ito ay isang bagay na hindi niya kayang lutasin, na sinasabing ito ay hindi lamang payo kundi isang babala. Sinasabi ni Mako na malalagay siya sa napakalaking problema kung hindi niya susundin ang pagdinig na yon. Tahimik habang si Gumako ay lumalayo. Pagkatapos niyang umalis, kinuyam ang kanyang kamao sa pagkadismaya, nagtataka kung bakit binigyan siya ng babala ng kanyang instruktor. Di nagtagal pagkatapos mag-organisa ang White Military Academy ng pagsasanay sa labas, ang layunin nito ay i-escort ang mga matatandang dumating bilang mga bisita para sa inaugurasyon ng akademya pabalik sa kanilang mga sekta. Ang lahat ng labindalawang guro ng White Military Academy at ang mga instruktor para sa escort mission na nakaupo sa kanyang opisina. Habang abala sa paggawa ng isang bagay, ang pinuno ng alyansa ay nabigla nang may marinig mula kay Mayang Da, na nagtatanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Mayang Da na gusto niyang italaga ang iba't ibang praktikal na pagsasanay sa kanyang estudyante, dahilan upang itanong ng pinuno ang dahilan sa likod nito. Ipinaliwanag ni Mayang Da na ang pinuno mismo ang nagutos sa kanya na maging guro at kung paano niya gustong turuan ang kanyang mga mag-aaral ay nakasalalay sa kanyang sariling pagpapasya at autoridad, na ayon sa tama. Tinanong ng pinuno kung sasanayin niya sila kung paano sinanay ang black flower cover. At ipinahayag ang kanyang pag-aalala tungkol doon. Gayunpaman, sinabi ni Mayang Da na binabago lang niya ang paraan ng pagsasanay upang umangkop sa antas ng mga estudyante na nagsasabi sa kanya na huwag mag-alala tungkol doon, kung isa sa alang-alang na walang dapat ipag-alala. Hanggang si John Yuck ay kasama ni Mayang Da, pinapayagan siya ng pinuno ng alyansa na gawin ang anuman.
Bilang tugon, ibinunyag ni Mayang Da na may iba pang dapat abangan. Na ipapaalam niya sa kanya kapag sigurado na siya rito, na naging dahilan upang magtaka ang pinuno ng alyansa kung ano ito. Gayunpaman, dahil wala siyang ideya, iniisip niya kung dapat ba niyang tanungin si Jiang Yak tungkol doon sa lalong madaling panahon. Matapos magtipon ang lahat ng mga mag-aaral at mga instruktor sa harap ng pasukan ng akademya, ang pagmamasid sa pananabik ng lahat ay maaaring magpahiwatig na ito ay halata para sa kanila. Para ipakita ang reaksyong ito dahil matagal na din mula nang sila ay lumabas ng akademya, nakatayo kasama ang kanyang mga kaklase, ibinahagi niya ang kanyang curiosity kung sinong matanda sa sekta ang itatalaga sa kanila, na nagsasabi na ito ay napagdesisyonan na iminumungkahi ni Main Jago na maghintay lamang upang malaman. Habang si Bo Morong ay marahas na nakatayo na may parehong malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Ang pagtingin sa paligid ni May, biglang siyang nakakita ng isang tao sa malayo at nagulat kapag napansin din siya ng isang batang babae na nakatayo sa harap niya at nagulat din siya. Habang tumatakbo ito sa kanya ng may pananabik, nakilala siya ni May bilang si Gipi na kanyang pinsan. At nagtanong kung naka-enroll din siya sa akademya, sumasang-ayon na sinabi niya na hindi siya interesado. Ngunit ang kanyang ama ay matyaga kaya napilitan siyang mag-enroll, na inihayag na siya ay kabilang sa grupo ng mga kambing. Tinanong ni G P Young kung saang grupo siya kasama at ibunyag ni May na ito ang grupong Snake. Sinabi ni G P Yang na ang pagiging mahina sa martial arts, maaaring maharap siya ng maraming kahirapan sa hinaharap, ngunit ang teoretikal na panahon ng pagsasanay ay dapat na maayos para sa kanya. Nalilito si May pagdinig nito, na napagtatanto na nagsagawa lamang sila ng pisikal na pagsasanay mula noong kanilang unang araw. Samantala, nagpatuloy si Gipi sa pagbabahagi ng kanyang karanasan, na nagsasabi na talagang nahirapan siyang matuto ng mga standard operating procedure at agham ng armas. Isinasaalang-alang ang pagkakaiba sa kanilang kurikulum ay maaaring magtanong kung pareho sa kanilang mga grupo ay hindi gumamit ng parehong tatlong pangunahing pamamaraan ng pagsasanay sa martial arts. Marinig na siya ay nalilito, nagtatanong kung ano ang ibig sabihin nito, dahilan upang mapagtanto niya na hindi niya alam iyon. Nagpatuloy sa pagpapaliwanag kay G P tungkol sa pagsasanay sa panimpla, pag-angat ng bato at pag-squat. Ito ang unang pagkakataon na nakarinig siya ng ganoong bagay. Nagtataka tungkol sa mga alingawngaw tungkol sa Snake Group, tinanong ni Jipian kung totoo bang si Mayang Da ang kanilang instructor. Sumang-ayon siya na si Mayang Da nga ang kanyang gura. Sinabi niya na narinig niya mula sa kanyang ama na siya ay isang napaka nakakatakot na gura, na naging sanhi ng kanyang pagtataka. Isinasaalang-alang na si Mayang Da ay sikat na sikat sa mga matatanda. Gayunpaman, sa kaibahan sa kung paano niya inilarawan si Mayang Da ay isang nakakagulat at mapagkakatiwalaang individual nang marinig ng Boom Morang at Main Jago ay nabigla, na nagsasabi na siya ay hindi isang maasahang tao. Sa sandaling iyon, napansin ni G B Young ang iba pa niyang mga kaklase, kasama ang kanyang instruktor, na lumalayo at napagtanto na oras na para sa kanila na umalis sa pagtakbo sa kanila.
Nagpaalam siya kay May, umaasang magkikita muli, napagtanto na sila na lang ang natitira sa harap ng akademya. Bumaling kay May si Bo Morong, na nagsasabi na siya ay isang napakalaybak na tao. Samantala, si Main Jago nagpapahayag na magandang magkaroon ng kumpiyansa sa kanilang mga kakayahan. Nang sa gayon ay walang anumang panganib, dahil ang taong kanilang i-escort ay mula sa iba't ibang function hall. Nang marinig ni Yang Reyong siya ay nasa sabik, na nagsasabi na nais niyang kumain ng masasarap na pagkain at makilala ang mga martial artist ng pamilya Tang, kung maaari. Samantala, si May, na nag-iisip ng ibang bagay, at nagsasabi sa kanila na maghintay, na nagsasabi na kung ang kanilang teoretikal na pagsasanay ay iba sa ibang mga grupo, ang kanilang praktikal na pagsasanay ay maaaring iba rin. Maya-maya lang, sina Mayan Da at Jung Yak ay lumabas ng academy, upang gabayan sila sa dapat na gawin pasulong. Confused silang lahat, itinanong kung dumating na ang elder na kailangan nilang i-escort, na nagsasabi na naroon na siya. Nagsimulang maglakad si Mayang Da, sinabihan silang sundan siya, na ikinalito nilang lahat, sa paglalakad sa mga kalye sa lungsod. Sa wakas ay narating nila ang daanan patungo sa bundok at nagsimulang maglakad paakyat dito. Makalipas ang ilang distansya, nakarating sila sa harap ng isang gusali. Habang bumaling sa kanila si Mayang Da, na nagsasabi na ang taong kailangan nilang i-escort ay nasa loob nito. Nagulat si May nang makitang ito. Nagtanong kung ang gusali ay hindi kabilang sa isang merchant group at itinuro ang bandila dito. Ang pagsang-ayon ni Mayang Da, nagmumungkahi na sila ay maghintay upang makita. Maya-maya lang ay bumukas ang pinto ng gusali at may lumabas na ilang tao, kasunod ang isang taong pilit na pinipigilan sila, nagtatanong kung paano siya mamumuno ng walang escort, nagtatanong kung kinukuha niya sila bilang mga tanga. Sinasabi ng mga tao na dahil sa kanyang kasalukuyang kalagayan sa pananalapi, hindi siya makakapag-hire ng isang magsasaka. Pagkaraan ay nakikita niyang hinawakan niya ang kanyang binti. Hinugot ang isa sa mga tao ang kanyang espada, sinabihan siyang tanggalin ang kanyang kamay kung ayaw niyang mamatay, habang pinapanood ang mga taong iyon na nakatutok sa kanya ang kanilang mga sandata. Ang tao ay nabigla nang makita na si Bo Morong ay nawala ang kanyang galit at tumakbo patungo sa kanila ng napakabilis, naiwan ang lahat ng kanyang mga kasamahan at mga instruktor na nagulat sa sandaling hahampasin ang tao. Gamit ang isang sandata, si Bo Morong ay lumapit sa kanya at hinawakan niya ang braso niya, nataranta siya, tahimik na pinapanood siya. Sa loob ng ilang oras, ang tao ay sumabog sa galit at ang nagtatanong kung sino siya para hawakan ang kamay niya. Gayunpaman, kapag sinubukan niyang palayain ang kanyang braso, hindi niya magawa iyon at iniisip kung anong uri ng lakas ang taglay ng bata, na pinagmamasdan kung gaano siya nahihirapan. Ang isa sa kanyang mga kasama ay nagsasaad na ang batang ito ay tila hindi isang ordinaryong individual. Gayunpaman, ngayon lang niya napansin ang kanyang kapwa na nakatingin sa isang tao sa kanyang tabi habang nanginginig, isang bagay na napansin ni Bo Morong.
Pagtalikod, nakita nila si Mayang Da nakatayo pa rin sa kanyang kinatatayuan na may nalilitong ekspresyon sa kanyang mukha. Iniisip na baka makilala nila siya. Ibinaba ni Mayang Da ang kanyang ulo, dahilan upang utusan ng masamang tao ang kanyang mga kasamahan na talunin si Boomerang. Gayunpaman, bago silang kumilos, inilunsad ni Boomerang ang mga swift strike, nabali ang kanilang mga sandata sa isang sandali, na naging sanhi ng pagkagulat nilang lahat. Pagdating sa lupa sa likod nila, ipinakita niya ang kanyang mabigat na espada na nakataas sa hangin nang walang kahit isang gasgas dito. Pagkaraan ng ilang oras, lahat sila ay nakaupo sa loob ng gusali. Habang si Mayang Da, na nagsasabi na kailangan niyang makialam upang malaman kung ano ang nangyayari, hiniling niya sa kanila na sabihin ang lahat sa simula pa lang. Bilang tugon, ang taong nagtuturo ng sandata ay nagsasaad na ang ibang tao ay nais na kumuha ng mga escort na tulad nila kung saan kailangan niyang magbayad ng limampung barya, ngunit wala siyang pera. Gayunpaman, ang ibang tao ay nagpahayag na nangako siyang babayaran ang pera sa kanila. Nang makarating siya sa kanyang destinasyon ngunit ang ibang tao ay tumangging magtiwala sa kanya, na nagsasabi na wala siyang intensyon na lokohin sila. Ang gusto ng mga escort ay humihiling sa kanila na huwag kumilos ng ganoon. Gayunpaman, ang ibang tao ay tumanggi na makinig at pinapanood si Bo Moron na iniisip na kung ang nag-iisang individual na iyon ay may talento, kung gayon ang iba pang mga tao sa kanyang grupo ay dapat ding magkaroon ng mahusay na mga talento na isinasaalang-alang na hindi nila kayang labanan ang mga taong yon. Ang tao ay tumayo mula sa upuan at umalis at nagsimulang maglakad palayo habang ang aking nasa pantalan ay nagsimulang ngumiti, pinapanood silang umalis. Sinusubukan ng ibang tao na pigilan sila, na nagsasabi na bibigyan niya sila ng isa pang alok. Gayunpaman, tinatanggihan ang lahat ng kanyang mga alok, umalis sila sa gusali, na naging sanhi ng pagkabigo ng tao. Samantala, yumuko si Jungyang kay Morong na binanggit ang kanyang pagkilos na kontrolin ang kanyang lakas. Habang nakaharap sa mga taong yun upang maging mahusay, na naging dahilan upang magulat siya sa papuri. Samantala, ang taong nakatayo pa rin ay nabigo sa escort, nang umalis ay lumingon kay Mayang Da at sa kanyang grupo na humihingi ng paumanhin para sa huli na nagpapakilala ng. Ipinakilala ang kanyang sarili bilang Wang Subong mula sa isang merchant group, pinasalamatan niya sila sa pagligtas sa kanya mula sa mga taong yun. Pinagmamasdan siya ng may pagkalito. Iniisip ni May kung siya ba ang matanda na kailangan nilang i-escort para sa kanilang misyon. Bilang tugon, hindi sumasang-ayon si Main Jago, na nagsasabi na hindi siya isang elder mula sa sekta, ngunit isang ordinaryong tao na nagsasabi sa kanya na gamitin ang kanilang utak sa pagsasabi ng mga bagay. Gayunpaman, kabaligtaran doon, si Mayang Da ay bumangon mula sa kanyang upuan, na nagsasabi na tila sila ay dumating sa tamang lugar.
Nalilito si Wang na nagtatanong kung bakit sila pumunta sa Merchant Group bilang tugon sa kung saan ipinaliwanag ni Mayang Da, na kabilang sila sa Snake Group ng White Military Academy. Sa pagdinig na kinikilala siya ni Wang bilang isang guro mula sa akademya, ang bagong likhang institusyon ng Murim at tinatanggap sila, na nagsasabi na sila ay mga individual na may mataas na ranggo. Sa pagbabago ng paksa, si Mayang Da ay nagsasaad na kung isasaalang-alang ang sitwasyon na nakita nila kanina, tiyak na may nangyari sa lugar na ito na humihiling kay Wang Subong na ipaliwanag ng detalyado. Bilang tugon, inihayag ni Wang na ang kanyang pangkat ng mga ngalakal ay hindi masyadong sikat sa nakaraan, ngunit gumana ng maayos bilang isang resulta, ang iba pang mga mangangalakal na naiinggit sa kanila ay nagsimulang lihim na magplano ng mga bagay laban sa kanila. Ibinunyag niya isa-isa, sinimulan ng iba pang mga mangangalakal na kunin ang mga escort na kanilang kasunduan sa pamamagitan ng panunuhol sa bawat isa sa buong rehiyon at unti-unti, wala kahit isang tao sa buong rehiyon na gustong pumirma ng kontrata sa kanilang merchant group. Kaya naman, sinubukan niyang magdala ng mga tao mula sa labas at tatlong buwan na ang nakalipas mula noon, na nagresulta sa kanyang pagkaubos ng pera. Nagulat ang lahat ng estudyante sa narinig. Sinabi ni Main Jago na maaaring dahil hindi sila sapat sa negosyo kaya sila nahulog sa isang hanggal na panlilinlang, na naging dahilan upang mapahiya si Wang. Samantala, lumingon si Main Jago kay Mayang Da, tinanong kung hanggang kailan sila mag-aaksaya ng kanilang oras sa lugar na ito at sinabing kailangan nilang bumalik at asikasuhin ang elder ng sekta. Sa pagdinig ni Wang ay nagsasabi sa kanila na walang matanda dito sa lugar, na nagsasaad na tiyak na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Nakangiting sagot ni Mayang Da na tila nagkamali silang lahat.
Na
Inihayag na wala sila rito upang samahan ang sinumang matatanda mula sa sekta na nalilitong marinig ni May lumingon sa kanya na nagtatanong kung bakit sila napunta sa lugar na ito. Kung hindi ito ang kaso, kung hindi ito. Bilang tugon, inihayag ni Mayang Da na sila ang magiging escort na sasama sa kay Wang. Narinig ng Goldstone Merchant na silang lahat ay tumahimik ng ilang sandali at pagkatapos ay ipinahayag ang kanilang pagkagulat sa kanilang narinig. Samantala, ang mga escort na tumanggi kay Wang ay pumunta sa tirahan ng ilan, at ibinunyag na ang dalawang lalaki at ilang mga bata ay lumitaw ng biglaan, na pinilit silang umatras, at ilang mga bata ang lumitaw sa labas. Nang marinig na ang taong nakaupo sa harap nila na lumabas na pinuno ng huling grupo ng Heaven Merchant, nagtanong si John Yok kung ganoon ba kahirap ang makalusot sa pagkukunwari ng mga escort. Bilang tugon, sinabi nila na maaaring maghinala ang mga ngalakal kung hiniling nila sa kanya na gawin silang mga escort kaagad, kaya sinubukan nilang makipagtawaran ng katamtaman at tinanggap. Sa kalaunan ay napagtanto kinalaunan, ng ilang tao lamang ang Sumira sa kanilang mga plano. Isa sa mga bantay na nakatayo sa tabi ni John, ay bumunot ng kanyang espada, pinapanood na silang lahat ay lumuhod, humihingi ng tawad, na nagsasabi na maraming tao ang maaaring gamitin bilang mga alternatibo para sa kanila. Sinabihan sila ni John na umalis sa lugar na ito at huwag nang bumalik.
Samantala, sa gusali ng Merchant Group, humihingi ng paumanhin si Wang sa aking roon, na nagsasabi na sinabi na niya sa kanila ang tungkol sa kanya na wala na siyang pera, na sinasabi sa kanya na huwag mag-alala. Nagsasaad si Mayang Da na sila ay maniningil ng napakababang halaga para sa trabaho, na ikinagulat ng merchant. Habang si Mayang Da ay nagpatuloy sa pagsasabi na mula sa araw na iyon hanggang sa pagkumpleto ng trabaho. Isang silid lang ang kailangan niyang ihanda, na lalong ikinamangha ni Wang. Kung titingnan ang kasuotan ng mga bata, naisip niyang lahat sila ay tila kabilang sa mga marangal na pamilya at iniisip kung ano ang mangyayari kung may mangyari sa kanila sa panahon ng mapanganib na misyon. Isinasaalang-alang na maaaring humantong sa kanya na esisihin ang lahat ng martial sex, naisip ni Wang na kailangan niyang mag-ingat bago tanggapin sila bilang kanyang mga escort. Iniisip na lumingon siya sa kanila, sumang-ayon sa Wang at sinabi sa kanila na kailangan nilang mag-empake. Ihanda ang lahat para makaalis. Kinuha ang lahat ng kanilang mga gamit, tumitimbang sila sa labas ng gusali ng grupo ng mga ngalakal para dumating si Wang. Sa panahong iyon, si Mayang Da ay bumaling sa kanyang mga mag-aaral, na nagsasabi na sila ay nagkaroon na ng kanilang mahirap, ngunit pangunahing pagsasanay. Sinabi niya na, hindi tulad ng ibang mga grupo na gagawa ng isang uri ng peking panlabas na praktikal na pagsasanay, magkakaroon sila ng tunay na karanasan habang lahat sila ay tahimik. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Mayang Da na ang mga grupo ng mga ngalakal ay madalas na nakakasalubong ang mga bandido sa kanilang paglalakbay, at ang mga escort ay inupahan upang harapin sila. Sa makatuwid, sinabi niya na ang pakikipaglaban sa mga bandido sa isang malupit at makatotohanang pangyayari, magiging tunay na pagsasanay para sa kanila at hinihiling sa kanila na ipakita sa kanya ang lahat ng mga armas na dinala nila bilang tugon. Ipinakita sa kanya ni Bomorong ang kanyang espada at si Mayang Da ay nagsimulang obserbahan ito ng mabuti. Pagkatapos nito, lumipat siya kay Main Jago at tinitigan ang espadang hawak nito, papunta kay Lan Rayong. Tinitingnan niya ang kanyang punyal at lumakad para kay P O one. Kung saan nakatayo sa parehong lugar, nagdarasal na parang manggagamot, na ginawa siyang nalilito sa paglalakad patungo kay May. Tinitingnan niya ang kahoy na espada na hawak sa kanyang kamay at nalilito, na sinasabi na tila hindi ito angkop na sandata para sa praktikal na pagsasanay. Bilang tugon, ipinaliwanag ni May na sanay na siya dahil ito ang espada na pinaka ginagamit niya. Iniisip na hindi ito mahalaga sa lahat. Lumingon siya sa paligid na pinahahalagahan ang lahat para sa kanilang pagpili ng mga sandata, na nagbigay ng malupit na ngiti.